Ipinamahagi na ang incentives para sa mga atletang Aklanon na humakot ng medalya sa kakatapos lang na West Visayas Regional Athletic Association Meet o W V R A A twenty twenty-four. Kabuuang two hundred thirty-three na mga atleta na nag-uwi ng gold, silver at bronze medal mula sa elementary, secondary, para games at demo sports ang masayang tinanggap ang pagkilala ng provincial government. Ang pondo ay magmula sa one point five milyon na budget ng Student Assistance Fund ng lokal na pamahalaan. Sa panayam ng K five News F M kay Mister Charlie Ureta, athletic manager ng Aklan Team, na sa three thousand five hundred hanggang five thousand pesos ang natanggap ng mga gold medalist depende sa sports category.
For gold hay sa individual nga incentive, ro gold hay magabaton it five thousand pesos, ro silver hay may four thousand pesos, and ro bronze hay three thousand pesos. Yes, each po. Then raton niya small teams nga two to five members, raan ang incentives kada unga hay magabaton it um, kung gold hay three thousand five hundred, the silver hay two thousand five hundred, ag ro bronze hay one thousand five hundred. Individual ta kanda na tao do yon. And then ro aton niya big team nga six up to above nga uh, events, kung gold hay four thousand, kung silver hay three thousand, uh, bronze hay two thousand.
Samantala, makakatanggap rin ng incentives ang mga coaches, assistant coaches at mga chaperone ng mga atleta.
Kung coaches gali hay incentives na na hay kung gold ang nabaton three thousand, kung silver hay two thousand five hundred, at kung bronze hay two thousand.
Mhm.
Kung assistant coach magabaton imaw kung gold anda nga habaton hay two thousand five hundred, sa silver hay two thousand, and kung bronze hay one thousand five hundred. Kung chaperone ay magabaton man it kung gold anda nga habuol may andang two thousand, kung silver hay one five, at kung bronze hay one thousand.
Sa kabilang dako, kinumpirma rin nito na nasa seventy-five na mga manlalaro ng Aklan ang kwalipikadong makalahok sa palarong pambansa sa Cebu City bilang kinatawan ng Region six. Balita mula dito sa lalawigan ng Aklan, ito si K five Regeline Tornino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo, K five News F M.